Kamakailan nga ay dumayo tayo dito sa Barangay Carretunan para nga i-cover natin ang kanilang first ever Inter-Barangay League. You heard it right, Inter-Barangay po ang kanilang naging liga this uh, league, kung saan ito ay dinaluhan at sinalihan ng majority ng mga barangay dito sa buong Calatagan. Kung hindi tayo nagkakamali, Barangay four po ang nanalo sa paligang ito. So congrats, Barangay four. And also, thank you very much po kay S K Laika na siya pong nag-invite sa atin dito sa paligang ito. So makikita nyo po, ang mga muse po na <laughs> lumaban dito ay ang ating mga barako players ng kanya-kanyang kupunan. At nagpakitang gilas nga sila sa kanilang mga talent at kaseksihan. At bukod nga po dyan ay nag-TikTok dance sila na talaga naman nagpasaya at nagbigay kulay dito sa buong paliga. Ayun lang, salamat.